Vic Sotto, kritikal ang lagay sa ospital matapos ang pag-aaway kay Pauleen Luna. Nagulantang ang publiko sa balitang dinala sa ospital si Vic Sotto matapos umano ang matinding pag-aaway nila ng kanyang asawang si Pauleen Luna. Ayon sa ulat, bigla raw inatake ng sakit si Bossing Vic dahil sa matinding stress na dulot ng kanilang pagtatalo. Agad siyang isinugod sa pinakamalapit na ospital kung saan idineklarang kritikal ang kanyang kondisyon. Hindi pa malinaw kung ano ang eksaktong dahilan ng kanilang pagtatalo, ngunit may mga espekulasyong may kinalaman ito sa personal na isyu ng kanilang pamilya. Sa kabila nito, nananatiling tikom ang bibig ni Pauleen at humiling ng privacy habang nagpapagaling ang kanyang asawa. Maraming kaibigan sa showbiz ang agad na nagpahayag ng pag-aalala at panalangin para sa kaligtasan ni Vic. Sa social media, bumaha rin ng suporta at dasal mula sa mga tagahanga ng komedyante. Ayon sa doktor, patuloy pa ring inoobserbahan ang kalagayan ni Vic at nakadepende sa susunod na apatnapu't walong oras ang magiging resulta ng kanyang paggaling. Bagamat mabigat ang sitwasyon, naniniwala ang pamilya na kakayanin ni Bossing ang pagsubok na ito. Sa ngayon, patuloy na nakaantabay ang publiko sa anumang update tungkol sa kanyang lagay.